Abay, may katapat na nga itong si Wemby sa N B A and actually mas malaki pa sa kanya ang Mavs player na ito. Well, ang ating tinutukoy ay walang iba kung hindi ang Exhibit ten player na itong Dallas Mavericks na si Jamarion Sharp. Well, this year's N B A draft ay naging undrafted itong ang si Jamarion Sharp and then siya ay nag-sign nga ng deal, Exhibit ten deal dito nga sa team ng Dallas Mavericks nang dahil nga sa kanyang naging performance sa kanilang Summer League team. And talaga naman mga idol na kung mapapanood nga natin siya nung Summer League ay talagang makikita natin na may potential nga itong batang player na ito. And actually silipin natin ang ilan sa kanyang mga highlights na talaga namang nagpahanga sa team ng Dallas Mavericks, kaya naman kinuha nga siya sa kanilang team.
Start no look pass. Oh, but Sharp.
Five. Oh, seven, five. Attached to him. Bill's done a good job of staying attached to him.
There's Sharp again. I'm just saying in the N B A, it's a different game, and now he's got it. Oh.
A system, how you're playing, and, and everyone too collectively playing.
More times in, in individual workouts than concepts and understanding.
Well, itong si Jamarion Sharp mga idol ay mas malaki pa kay Wembanyama. seven foot five nga itong player na ito that gives him a one inch advantage dito nga kay Victor. And well, like Wemby ay itong si Jamarion Sharp ay kayang-kaya ring gumalaw na parang gwardya. Very agile nga siya at hindi mabagal kagaya nga ng nakikita natin sa ibang mga seven-footer. Isa nga siya mga idol sa mga talagang very unique na basketball players. And mainly ang kanyang playstyle ay sa defensive end and he is a lob threat. And sometimes mga idol ay he can also shoot the basketball. And ngayon nga ay naglaro siya sa preseason ng team ng Dallas Mavericks at ito nga mga idol ang ilan sa kanyang pinakita. Talagang grabe nga ang kanyang potential pagdating sa depensa. At dito binabantayan niya ang sentro din netong Utah Jazz. At tingnan nyo naman mga idol, hindi lang siya basta-basta sumusupalpal, umi-steal pa nga. At yan, nahirapan tuloy itong ang player ng Utah Jazz, kinick out niya yan. At nang subukan naman siya mga idol ng isa pang player, ay sinalubong niya nga yan at the top at sinupalpal. Isa yan sa magagandang plays niya. And then pagdating naman dito ay actually out of the play nga itong si Jamarion Sharp. Pero nang dahil nga sa kanyang laki at haba ay at the last second ay nasupalpal niya pa nga itong layup attempt na ito. Kaya nga't very excited ang maraming Mavs fans dito nga sa kanilang undrafted rookie. Sabi nga nila ay Wemby stopper nga daw. And actually ang team ng Dallas Mavericks ay meron ng dalawang seven-footer. Ang seven foot one na si Dereck Lively, samahan pa nga ng seven foot five na si Jamarion Sharp. Pero let's see pa rin mga idol kung paano nga magde-develop itong si Sharp nang dahil very raw pa ang kanyang talent. He is still a prospect mga idol and let's see kung dito ba sa team ng Dallas Mavericks ay ma-develop nga siya into something na talaga namang magiging kapaki-pakinabang nga sa kanila. Pero anyways mga idol, kayo ba, ano bang opinion nyo patungkol nga dito sa seven foot five player ng team ng Dallas? Komento nyo lamang yan.